Silipin naman natin ang sitwasyon ng mga pasahero sa Araneta Center Bus Terminal. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Raffy, eto na nga yung sinasabi ano, na gaya ng dati inaasahan na nga na kapag ganitong araw ay lalo pang dumami ang ating mga kababayan na nandito ngayon sa Araneta Bus Terminal na naghahabol nga para makauwi sa kani-kanilang mga probinsya. Sa katunayan, ayon sa pamunuan ng Araneta Bus Terminal, inaasahan daw nilang mas lalo pang kakapal ang tao hanggang mamaya, hating gabi, madaling araw at hanggang bukas. Ilan nga sa mga nakita natin kanina ay talaga namang matyagang naghihintay para sa kanilang mga bus. Partikular na nga riyan ang biyahe papuntang Visayas, mayroong destinasyon papuntang Catbalogan at sa Calbayog City. Ilan nga sa kanila, Raffy, lalo na yung mga bata ay talagang we would say nakaawa-awa ang kalagayan. Dahil napakainit ng panahon dito, dagdag pa nga riyan ang talaga ng mga siksikan dahil ang dami nga ng pasahero. Ang ilan nga, gaya ng yung nakikita yan, ay nakatulog na dahil nandito sila as early as four A M dahil umaga pa raw dapat ng kanilang biyahe. Pero hanggang sa mga oras na ito, Raffy, ay nandito pa rin sila sa terminal at naghihintay nga ng kanilang mga bus. Gayunpaman, Raffy, ano, kahit dagsa talaga ang mga pasahero ay tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang mahigpit na seguridad na pinapatupad dito. Maliban sa mga nakabantay na mga pulis at mga ilang personnel ng Araneta Bus Terminal, ay talaga namang napakahigpit pa rin ang inspeksyon nila sa mga bagaheng ipinapasok dito. Sa ngayon, Raffy, kaninang umaga lang nag-average na sila sa eight thousand kada araw. Actually, ang monitoring nila na ito ay simula pa raw March twenty at inaasahan nila na aabot pa raw ito sa sampung libo o higit pa hanggang mamayang gabi o hanggang bukas pa dahil marami pa rin daw ang magbibiyahe. Bagamat last year daw, ano, kung ikukumpara ngayong taon, eh marami na raw nakauwi ng ganitong time. Mukhang naobserbahan daw nila na ngayong year daw ay marami pa rin tayong mga kababayan na umuuwi ng ganitong week. Aabot parang araw ito, gaya ng ating nabanggit kanina, ay sa ten thousand pero bahagya raw itong bababa sa Thursday na mga nasa seven thousand na lang. At inaasahan nila, Raffy, na pagdating ulit ng Saturday at Sunday ay expected na naman nila ang pagdagsa na babalik naman mula sa kani-kanilang mga probinsya. Nagkakaroon daw ng mga delayed sa mga biyahe dahil nga maliban doon sa traffic na nararanasan sa kalsada dahil na rin sa volume ng sasakyan at sa mga road repairs, nagkakaroon din daw kasi ng late arrivals ng kanilang mga, uh, bus dahil late arrivals din daw mula sa Roro. Ito raw ang mga ilang factors na hindi na raw kontrolado ng mga bus company. Ang hirap nito, Raffy, unlike sa mga airlines na merong penalty kapag merong delayed flights, eh dito po sa mga bus ay wala ho silang penalty. Bagamat nasa thirty-four bus company na nag-ooperate ngayon dito sa Araneta Bus Terminal, ay nagdagdag pa rin daw sila ng mga special trip just to accommodate ano, yung ating mga kababayan na pauwi nga sa kanilang mga probinsya. Tinitiyak na rin naman daw ng Araneta Bus Terminal sa tulong na rin ng L T F R B na bagamat napakataas daw ng demand ngayon ano, sa mga biyahe, ay tinitiyak nilang walang magsasamantala na magtataas ng pamasahe. In fact, ang iba nga ay nagkaroon pa ng lower fare dahil daw doon sa competition.
Mahirap ng kaunti pero tinitiis na lang.
Kasi kuwan eh, peak season ngayon dahil sa oh, matagal. Saka yung ano, punuan yung ano eh, mga fully book na yung ano niya.
Mahirap talaga, ma'am, kasi usa pa sa mga bata, ma- mainit pa. Eh,
Maliban sa init ng panahon, siksikan din kasi
siksikan, tapos mga ano, kailangan sa bata, safety talaga eh.
One good thing, Raffy, ano, maliban doon sa help desk ng P N P, meron din dito, of course, mga medical team, kabilang na nga riyan ng Philippine National Red Cross, na nakaantabay kung sakaling meron tayong mga kababayan na magkaroon ng pangangailangan medical. Pero of course, uh, of course, we're not hoping na sana may mga may makaranas doon, bagamat talagang kakaibang init ang ating nararanasan ngayon dito sa Araneta Bus Terminal. Nagpo-provide din sila ng mga libreng tubig dahil kahit papano pang rehydrate ho at pamatid uhaw dito nga sa napakainit na panahon na sinatsaga nga ng ating mga kababayan habang naghihintay ng kanilang mga biyahe. Again, ito daw nagkakaroon ng mga delayed na biyahe dahil nagkakaroon din daw ng problema sa late arrivals ng mga bus na siya rin nilang sasakyan papunta sa kanilang mga probinsya. Yan muna ang latest mula pa rin dito sa Araneta Bus Terminal. Balik sa iyo, Raffy.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.